Kaya yung sa lower back pain ko, kasi dati yung sa biyanan ko, nakabidridin siya. Ako nagbubuhat sa kanya. Eh, parang may lumagatok dito noon.
Yung bata, ayaw?
Masakit naman siya noon, pero hindi pa ganun kagaya nito.
Okay lang siya dyan?
Kasi nung nagtrabaho ulit ako, nag-caregiver ako. Nung last, tumigil ako nung dyan.
Noon, sumasakit siya, pero hindi kagaya ngayon yan.
Pero hindi, oo. Tapos pag umuupo na ako ng ganyan, pag matagal na, hirap na ako tumayo. Ang sakit talaga.
May naipit talaga dyan.
Oo.
Narinig nyo noon, may tumunog.
Oo.
Hindi nakabalik.
Mm. Pero matagal na yun yung sa biyanan ko.
Okay.
Pero neto yung bumalik ako sa trabaho, sumakit siya lalo. Tapos ito yung sa may balikat ko dito, parang sa pakpak ko to. Naglalaro akong volleyball. Siguro naipitan din ng ugat. Tapos ngayon, dati nag-ano to, nag-frozen shoulder. Ginaya ko yung mga exercise mo na, nagalaw ko siya, nagaganyan ko na siya. Dati hindi ko siya mataas, ganun, ganyan lang.
O, kita nyo?
Kasi nanonood ako lagi sa'yo, tagal ko na <laughs> mag-ano sa'yo eh.
O, manood din kayo sa amin. Manood din kayo sa amin.
Ang tagal na ako nanonood sa'yo, nung bago ako may...
Kasi pagka yung sinasabi ko si Ron, tutugma talaga yun. Kasi pag binaby natin yan, di mo,
Nagagalaw ko siya, hindi ako makakabit ng bra ko. Wala, ginawa ko talaga kahit masakit, pinilit ko talaga. Kaya nagalaw ko siya talaga.
kita nyo, effective.
Pero ngayon namamanhid talaga siya, hindi ko maano.
Iba naman yan. Dito naman nanggagaling.
Oo, yung dito naman yun. Tapos kumukunik dito sa dibdib ko.
Eh, dun yan sa pagbubuhat mo, siyempre. Caregiver tayo. Pag caregiver tayo, talagang bugbog tayo sa buhat, sa asikaso.
Mm. Eh, ang laki pa naman lalaki. Hindi ko kaya.
Eh, yun ang trabaho natin, eh, caregiver.
Mm. Kaya sabi ng anak ko, pahinga ka na muna, ma. Kaya gusto ko mag-ano ulit eh.
Lalo pag ubis ang nakaano mo, nakatagpaw mo, yung medyo mataba-taba, naku po.
Mm. Malaking lalaki din yun. Kaling laki niyo yun eh.
Tayo ka. Higa kang patagilid. Maaga kaming matatapos ngayon, gawa ng puro tuhod. Mabilis lang pag puro simple-simple lang kaso.
Kaya,
Kabila na.
Bilang side. Yun na yun. Yung maraming tunog na yun, tingnan nyo. Laya na kayo niyan.
kasi nung nakaraan nagpamassage kami, sinama ko ng anak ko. Sabi ko, hindi talaga natanggal na.
Hindi natanggal, nagpamassage kayo.
Hindi. Mm.
Okay, dapa.
Sakto niyo po yung mga bukas.
Dito eh, mamaya, siyempre, kayo naman nakakaramdam. Katulad nung nakaraan, sinabi nyo sa anak nyo, sinamahan kayo, hindi natanggal.
Mm.
Mamaya, siyempre, malalaman nyo kung anong pakiramdam.
Hindi ako matamis. Pag magbubuhat kayo ng mga pasyente, i-ready nyo rin yung hita nyo. Katulong ng hita nyo. Huwag nyo ipasasang alang-alang yung isang paa lang.
Kaya nga eh. Mm.
Yung mauna isang paa, yun ang technique doon.
Ayun nga ginagawa ko eh.
Kailangan kastulong na yung ano nyo, legs nyo. Para hindi kayo mapilay kaagad. Katulad nito, nagwa. Kumbaga, naumpisa na eh. Di ba?
Kaya nga.
Meron na kayong history. Possible na maulit-uli yan. Sa tamang pagbuhat yan, makakasiiwas kayo dyan. Asan? Saan banda? Sinong barangay? Sino ba? Kamo, di puntahan nila ako dito sa clinic. Papatawag nila sa barangay, di naman ako ano.
Taas niyo po yung balakang niyo.
<laughs> Nagkali. Sabi ko na eh. <laughs> Punta kami ron. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Yan, diyan ka lang. Pupunta kami dyan sa barangay nyo. <laughs> Samahan nyo kami dyan sa barangay nyo.
Sugod ba, <laughs> barangay?
Sugod barangay. Si Master man ang susugod sa barangay. <laughs> Okay, upo kayo, ma'am. Sa ganda. Relax lang. Dali ah.
Okay. Ma'am, oh, check nyo. Yung likod nyo. Oh.
Medyo na ano nga siya.
Ha? Iba yung hilot dito, di ba?
Gusto ko pa naman lagi nakaganon lagi kasi nga sakit dito eh.
Tandaan nyo, katulad niyan, caregiver kayo, hindi nyo maiiwasan di magbuhat. Kunyari, ito yung pasyente. Ayan, pasyente. Ito, oh, ipantay nyo. Kung huwag kayong bubuhat ng paganyan, mauli.
Ay, nakaganyan ako lagi.
Eh, sus, kaya nga, ituturuan ko kayo. Siyempre, ako, araw-araw ko nagbubuhat, araw-araw nag ng pasyente.
Kasi di ko maano. Hindi ganyan kasi.
Kailangan may tulong na ng legs kasi malakas yung legs natin. Kasi pag ganyan, pwestong ganito, tukod ka agad yan dito.
Mm.
Isa, oh. Weak.
Yan nga ginagawa ko.
Balakang ka agad yan. Aray. Sipin mo yung iba nagwawalis nga lang eh. Pag ahon ng ganun, di na makabalik.
Oo, ganun, ganun ako. Lalo na pag naglalaba, nakaupo sa mababa.
Aray, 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 aray.
Ganyan na lang ako, hindi na ako makadiretso tayo.
Oh, di ba? So yan, nakakaramdam na kayo ng ganyan. Kahit pa paano, squeeze nyo yung balakang nyo.
Mm.
Okay?
Kaya nga nanonood ako lagi sa'yo, tinitignan ko yung mga ano.
Yun. O ngayon.
Eto ang isang naanuhan ko talaga. Hindi talaga ito maganyan, ganyan lang yan.
Pero kita mo, sa tulong ng mga panunood nyo, nadali nyo kagad, di ba?
Mm. Kaya nga sabi ko sa asawa ko pa, punta na talaga ako bago muli ulit ako Bacolod. Kasi matagal na naman ako makabalik.
<laughs> Oo, layo.
Kaya nga.
Okay? Sige.
Sige po.
Huwag lang kayo maliligo today.